Hello mga ka-showbiz, sino-sino ba ang naging boyfriend na link at na chismis na naging boyfriend at nanligaw kay Miss Anne Curtis? Lalo na kung sino ang kanyang uh, ex-boyfriend na naging asawa niya ngayon at nagkaroon ng anak at naging pamilya. Currently, masayang-masaya si Anne sa kanyang husband at nag-iisang anak na babae. Una, Chubby Del Rosario. Si Chubby ang kauna-unahang leading man at love team ni Anne Curtis sa G M A Network. Ang uh, dalawang T V shows ni Anne Curtis with Chubby ay ang The Click at Anna Karenina. Inamin ni Anne na naging puppy love niya itong si Chubby at nanligaw di umano ang binata kay Anne Curtis. Naging puppy love, ibig sabihin naging sila ni Chubby Del Rosario nung kabataan niya. Ang mga ilang T V shows pa ni Anne Curtis at Chubby ay T G I S at Hating Kapatid. Sunod si Richard Gutierrez. Si Richard ay anak ni Eddie Gutierrez. Nagkakilala at nagkaibigan at nagkaibigan bilang boyfriend at girlfriend sina Anne Curtis at Richard since two thousand three until two thousand four. One year lamang ang kanilang relasyon as magjowa sa bakuran ng G M A Network. Parehong sikat ang dalawa nung sila ay mag-on sa bakuran ng G M A Network. Sila ay bankable star ng Kapuso. At narito pa ang detalye hinggil sa kanilang relasyon noon. Sunod, Paulo Araneta. Galing sa mayamang angkan ang pamilya ni Paulo Araneta na kung saan siya ay nanligaw kay Anne Curtis noon. Subalit date-date lamang sila at walang confirmation kung sila ay naging confirmed na boyfriend at girlfriend. Pumasok din sa showbiz si Paulo subalit hindi nagtagal at pa-extra-extra lamang. Until now, Paulo and Anne are very good friends. Oyo Boy Sotto, anak ni Dina Bonnevie at Vic Sotto. Tayo ay magpakatotoo na hindi naman kagwapuhan itong si Oyo Boy, subalit nasungkit niya ang kagandahan at puso ni Anne Curtis. Medyo matagal din ang kanilang relasyon bilang boyfriend at girlfriend, seryoso. Subalit sabi nila, ganyan talaga ang buhay, may hiwalayan, walang permanente. Ayon kay Dina Bonnevie at Vic Sotto, nasayangan sila sa relationship ni Anne Curtis at Oyo Boy Sotto bilang boyfriend at girlfriend. Akala nila si Anne na ang forever at magiging asawa ni Oyo Boy Sotto at magkaroon sila ng mga apo. Malapit na lumipat sa A B S C B N si Anne nung naghiwalay na sila ni Oyo Boy Sotto from G M A seven.
Luis Manzano. Si Luis ay anak ni Edu Manzano. Si Luis daw ang pinaka-closest friend, pinakamalapit na kaibigan ni Anne nung lumipat siya sa A B S C B N Kapamilya. Maraming tao at media ang naglink sa dalawa. Sinasabing nanligaw di umano si Luis Manzano kay Anne Curtis, subalit hindi naman. They're only good friends and family friends. Geoff Eigenmann. Ang pinakaunang leading man at ka-love team ni Anne Curtis ay si Geoff Eigenmann. Nang lumipat si Anne sa A B S C B N, ang unang teleserye niya ay Hiram na kung saan nakasama niya si Geoff at si Heart Evangelista. Gwapo si Geoff at syempre pretty si Anne. May mga intriga na nanligaw daw di umano ang binata kay Anne Curtis. Subalit walang confirmation at nalink lamang. But they are good friends as of now. Sunod, Sam Milby. Ang pinaka-ultimate love team ni Anne Curtis at leading man sa A B S C B N ay si Sam Milby. Talagang may physical touch sila as friend. Subalit nanligaw itong si Sam Milby kay Anne Curtis at sinagot naman ni Anne. Naging sila sa maikling panahon. Sinabay daw ni Sam Milby ang panliligaw at trabaho with Anne Curtis bilang leading man at ka-love team sa mga T V show at pelikula sa A B S C B N. Naging sila as boyfriend at girlfriend. Confirm, naging overload ang kanilang uh, sweetness sa showbiz, on and off. Sila ay matagumpay na love team sa A B S C B N noon. Lalo naging sikat si Anne at si Sam Milby dahil meron silang chemistry as a love team, lalo na sa kasikatan ng Maging Sino Ka Man. Honorable mention, nung hindi pa nag-asawa, confirm na nag-asawa si Vhong Navarro ay nagparamdam di umano ito, itong si Vhong Navarro kay Anne Curtis, lalo na sila'y magkasama twenty-four seven sa It's Showtime. Subalit walang confirmation. Subalit nafe-feel talaga ni Anne na may gusto si Vhong sa kanya at nagpaparamdam. Subalit walang confirm na si Vhong ba ay nanligaw. Subalit they are closest friend. Malapit na magkaibigan dahil sa trabahong It's Showtime kasama si Vice Ganda. Lastly, ang Filipino-French na si Erwan Heussaff. Dating ex-boyfriend, ngayon asawa na. Confirm husband ni Anne Curtis ngayon sa showbiz at mundo ng YouTube. Si Erwan ay businessman, content creator, influencer, YouTuber, at marami pang business sa buong Pilipinas at sa France. Active at masaya ang buhay ngayon ni Anne na may asawa at may anak. Happy sila, happy-happy talaga. With contentment at aktibo pa rin ang karera ni Anne sa showbiz sa ngayon.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.